Allah said in Surah Al-Baqarah, إِنَّ اللَّهَ لَا يَسْتَحِي أَن يَضْرِبَ مَثَلًا مَا بَعُوضَةً فَمَا فَوْقَهَا.
Ang Allah ay nagsabi sa Surah Al-Baqarah two twenty-six. Tunay na si Allah ay hindi mahiyain sa paghahambing kahit na sa isang bagay na kasing maliit ng lamok o kung ano ang nasa itaas nito.
Surely Allah does not shy away from using the parable of a mosquito or what is above it. This verse is basically saying if you are a sincere person looking for evidence of the existence of God, one mosquito will be enough proof for you.
Ang talatang ito ay nagsasabi na kung ikaw ay isang tapat na tao na naghahanap ng katibayan ng pag-iral ng Diyos, nangangahulugan ito na ang isang maliit na insekto, isang lamok, ay sapat na para sa iyo bilang katibayan.
Our brothers and people of Islam made an amazing explanation of that verse. Let's watch it together first.
Ang mga tao ng Islam ay gumawa ng isang kamangha-manghang paliwanag sa talata na iyon.
The mosquito egg is always laid in water. As the mother lays her eggs, she sticks them together into an array to form a raft structure to stop them from sinking.
Tingnan natin ito ng magkasama muna. Ang itlog ng lamok ay laging inilalagay sa tubig.
From there, the eggs turn into larvae that swim around upside down on the surface of the water whilst breathing through a tube, a bit like a snorkel.
Habang ang ina ay naglalagay ng kanyang mga itlog, pinagsasama-sama niya ang mga ito sa isang hanay upang makabuo ng isang istraktura ng balsa upang maiwasan ang kanilang paglubog.
The larvae then turn into pupae and then break out as adults with the ability to fly instantly.
Mula ron, ang mga itlog ay nagiging mga larva na lumalangoy sa ibabaw ng tubig habang humihinga sa pamamagitan ng isang tubo.
This small insect that has hatched is currently the deadliest animal in the world.
Ito'y katulad ng snorkel na ginagamit natin.
Ever wondered why they have extremely fast reflexes?
Ang larvae ay lumiliko sa pupay at pagkatapos ay lumalabas mula sa pupay.
Well, that's because the mosquito has a pair of compound eyes.
Ngayon ito ay isang ganap na lumaki na lamok at may kakayahang lumipad kaagad.
Each compound eye is made up of hundreds of mini eyes called lenses that curve around.
Ang maliliit na insekto na ito ay ang pinakamamatay na hayop sa mundo na nagdudulot ng seventy-five thousand pagkamatay sa isang taon.
Each lens takes an image at a different angle which its brain processes. For this reason, the mosquito can see almost everything happening around it at any given time without having to turn around.
Nagtataka ka na ba kung bakit ang mga ito ay may napakabilis na mga reflex? Iyon ay dahil ang lamok ay may isang pares ng mga compound eyes.
Physicists have been fascinated by this and have been trying to copy this system to develop self-driving cars, drones, and safety cameras, to say the least.
Ang bawat compound eye ay binubuo ng daan-daang mini eyes na tinatawag na mga lente na kumukulong sa paligid. Ang bawat lente ay kumukuha ng larawan sa iba't ibang anggulo na pinoproseso ng utak nito.
The mosquito uses carbon dioxide sensors to detect your breath from up to fifty meters away.
Dahil dito, nakikita ng lamok ang halos lahat ng nangyayari sa paligid nito nang hindi man lamang iniikot ang ulo nito.
Once it finds its way into your room, it detects heat from your body to land exactly where it will start to suck your blood.
Ang mga pisiko ay nabigla dito at sinusubukan na kopyahin ang sistemang ito upang bumuo ng mga self-driving na kotse, mga drone, at mga kamera ng kaligtasan.
This is how they see you in the dark when you are asleep. Amazingly, the mosquito uses six needles to suck blood in a highly sophisticated manner.
Ang mga moskito ay gumagamit ng carbon dioxide sensors upang makita ang iyong hininga mula sa isang distansya ng fifty metro.
First, it removes a protective layer to expose the needles. Then it uses the sharp teeth on the outside two needles to drill through your skin like a saw.
Kapag nakarating na ito sa iyong silid, napapansin nito ang init mula sa iyong katawan upang makarating sa eksaktong lugar kung saan magsisimula itong sumipsip ng iyong dugo.
The two inner needles hold the cut open whilst the middle two probe around to find the blood vessel.
Ganito sila nakakakita sa iyo sa kadiliman kapag natutulog ka.
Once a blood vessel is found, one of the probe needles spits chemicals to numb the pain and help your blood to flow.
Nakakagulat, ang lamok ay gumagamit ng anim na karayom upang sumipsip ng dugo sa isang napaka-sophisticated na paraan.
The other probe needle acts like a straw and starts sucking your blood. As it sucks, its body separates the water and squeezes it out of its back to pack in as many Nutrients as possible.
Una, inaalis nito ang isang proteksyon na layer upang makita ang mga karayom. Pagkatapos ay ginagamit nito ang matalim na ngipin sa dalawang panlabas na karayom bilang isang saw upang mag-drill sa iyong balat.
Sounds like a surgical operation, right? This is an image of the mosquito's foot.
Ang dalawang panloob na karayom ay nagpapanatiling bukas ang hiwa habang ang dalawang nasa gitna ay naghahanap sa paligid upang mahanap ang iyong daluyan ng dugo.
It is made up of a complex array of features that protect it and allow it to land on many different surfaces, such as water, to feed its eggs. As for its wings, the mosquito flaps them about one thousand times every single second to help it fly.
Sa sandaling nakarating ito sa iyong daluyan ng dugo, ang isa sa mga karayom ay sumisigaw ng mga kemikal sa loob nito upang patayin ang pakiramdam ng sakit at tulungan ang iyong dugo na dumaloy ng patuloy.
It is clear that this tiny creature we can barely see with the naked eye is packed with many efficient systems allowing it to function and breathe.
Ang isa pang karayom ay kumikilos na gaya ng isang dayami at nagsisimulang sumipsip ng iyong dugo.
Amazing, subhanAllah. But wait, there is something we completely forgot about.
Habang sumisipsip, ang katawan nito ay naghihiwalay ng tubig na kumikilos tulad ng isang gawaing laboratorio upang mangolekta lamang ng dugo hanggat maaari.
The verse says, بعوضة فما فوقها, the parable of a mosquito or what is above it.
Ang lahat ng ito ay tunog tulad ng isang operasyon sa operasyon, hindi ka panipaniwala ngunit ito ay totoo, kung gayon ano ang inisip mo?
What is above? Well, according to Science Direct, the same way we are annoyed every day by mosquitoes attaching to our skin, a mosquito also gets annoyed by tiny mites that attach to it.
Ito ay isang larawan ng paa ng lamok. Ang mga paa na ito ay binubuo ng mga komplikadong tampok na pinoprotektahan ang lamok mula sa pagkamatay sa pamamagitan ng pagkalunod at pinapayagan itong bumagsak sa maraming ibabaw tulad ng tubig.
Check this picture, for example. Also, according to M D P I, there are water mites that prey on and parasitize mosquitoes.
Ang mga pakpak na ito ay kumikilos ng one thousand beses sa isang segundo upang palabasin ang lamok sa hangin.
No way those mites can be observed or studied by the naked eye. Yet the verse still says, بعوضة فما فوقها, the parable of a mosquito or what is above it.
Malinaw na ang maliit na nilalang na ito ay ganap na nilagyan ng maraming mahusay na mga sistema na hindi namin maaring magkaroon ng ito ng madali.
So the question still stands. Did he know that because he was a prophet?
Napakaganda, subhanallah.
Or did he know that because he had a secret research center in the middle of the desert in the seventh century?
Ngunit maghintay, ngayon may isang bagay na higit pa, mangyaring makinig. Sinasabi rin sa atin ng Quran ang tungkol sa isang bagay na higit pa, tungkol sa mga bagay na nasa loob nito. Kaya, tingnan natin kung ano ang nasa itaas nito. Ayon sa agham, ang paraan ng lamok ay nagagalit sa amin sa pamamagitan ng pag-upo sa aming balat. Gayon din, ang lamok ay nagagalit din sa maliliit na buhay na organismo na sinusubukan na i-attach ang mga ito sa balat nito. Tingnan ang larawan na ito halimbawa. Ayon sa pananaliksik ng M D P I, may mga mites ng tubig na kumakain ng lamok at kilala bilang mga parasito ng lamok. Walang direktang paraan na maari lamang silang obserbahan sa pamamagitan ng mga mata. Gayunman, ang pahayag ay nakatuon sa ating pansin tungkol dito, isipin kung ano ang nasa itaas nito. Sa wakas, sa puntong ito ang isang katanungan ay maaring itinaas, kung paano alam ni Muhammad ang lahat ng ito. Meron ba siyang isang lihim na sentro ng pananaliksik sa gitna ng disyerto noong ikapitong siglo? Mangyaring ibahagi ang kahangahangang kaalaman na ito, pinapayagan ang pag-copy o muling paggamit ng video na ito.